Ito na nga guys, samahan niyo ako guys na mag-food trip tayo ngayon. Naisipan ko pumunta ng Gaisano at kumain ng pansit dinuguan. Yun, sinubuan ko na nga. Yan, sarap talaga. Wow, seryoso, seryoso ako dyan eh. Teka lang, direct kukuha ako ng suka. Lagyan muna natin ng suka para mas masarap. Try nyo to guys. Masarap kaya yung ano, pansit na may dinuguan. Mukhang weird lang pero pag tinikman niyan, sobrang sarap kaya niyan. Tingnan mo naman ang subo, wow. Laki ng subo eh. <laughs> Sarap kaya mong kumain. Food trip. Seryoso, seryoso yung ano eh. Seryoso yung kumakain. Dami. At 25 lang yan guys. 25 lang pero oh, busog ko na. Isang ano lang. Isang pansit na eh. Isang mangko lang eh. Busog ko na eh. Tingnan mo, ang laki na ano eh. Gutom na gutom eh. Gutom na gutom eh. Tingnan mo. Tingnan mo yung subo. Nakakagana kumain eh. Tingnan, nakakagana kumain eh. Dito sa Bicol kasi guys, isa to sa pinakamasarap na, ano, na pansit. Pansit ba to na may dinuguan. Sobrang sarap niyan guys. Try nyo guys. Sobrang sarap niyan. Yan o, tingnan mo. Ninanamnam niya pa eh. <laughs> Ninanamnam pa yung ano eh. Ayun na nga guys. Ninanamnam ko pa yung ano eh. Yung lasa ng dinuguan tsaka yung ano, yung sili na may suka na may pansit. Nag-blend-blend na sila eh. Sobrang sarap kaya. Tingnan mo. Bawat subo. Parang ano eh. <laughs> Gutom na gutom eh. Nag-snack kasi ako niyan guys kanina. Sa school kasi wala pa yung ano. Katapos lang ng first subject namin. Then, break time. Naglakad ako ng ano, mga 10 minutes papunta dyan sa kainan. Para kumain ng pansit. Para may iba naman yung merienda. Yan, tingnan mo, wow, sarap kaya. <laughs> Parang ano eh. Pamigay ka naman. <laughs> Charot. Ganyan talaga guys.
Isang mangkok lang, busog na busog ka na eh. Diyan lang yan guys sa may ano, sa may malapit sa may Gaisano. Gaisano Legazpi. Sa may gilid. Meron dyan. Diyan nagtitinda ng ano, pansit dinuguan. Marami siyang ano. Meron sotanghon, pansit lapad. Lahat ng merienda nandyan. May spaghetti. Kaya marami kang pagpipilian. Di ba? Yun. Isang ano lang, busog ka na eh. Kunti na lang, maubos na eh. Yun. <laughs> Tinipon pa eh. Sinasaid eh. Ah. Sayang naman kasi. Maraming hindi kumakain, no? Kaya, ubusin natin to para walang masayang. Yun, parang may napunas pa eh. Yun guys, salamat.